Mayong adlaw sa inyong tanan mga katakaw. Ayan, nandito ako ngayon sa Mindanao. Kung saan sa Mindanao, bahala ka mo. Ah, at ako inyong samahan. At kasama ko ang aking mga tropa kids. Ayun, mga tropa kids ko, nakikita nyo? Hindi nyo nakikita. Nakikita ba nila? Ah, nakikita pala nila. Sige. At magtanaw ra mo. Eh. Kilawin. Kilawin ba ni? Asa ba ora? Ah. Ah, sausawan naman eh. Kadaghan, sausawan. May pipino. Pipino, suka, sili, luya. Pero hindi yan nakakainin ko. Ang kakainin ko ito. O, diba? Alam nyo ba to kung ano to? Hindi nyo alam. Hindi ko rin nga rin alam eh. Ano ba to? Ang tawag dito? Dalahita. Dalahita. Ala, parang alayo ko. Ayan. Ayan. Diba? Dalahita. Amurag. What? Alam niyo na. Parang kaya ko to.
<laughs> Yeah, boy.
Wait, <laughs> BoyTakaw ni Dong. Huh. Pero unahin ko ni. Ah, unahin. What? <laughs> Al alam, alam ko naman ang alam ng lahat kung anong tawag dito. Ang tawag dito ay lato. Di ba? Alam niyo na tawag dito, lato. Siyempre, makakain natin to kasi dito sa lato na to, sanay na sanay tayo rito sa lato. Kahit sino pwedeng kumain nito. Dahil ito, nakukuha to dito sa ilog.
I don't know if this is true or false.
Itong lato na to. Kaya, di ba? Nakakabago, di ba?
What?
Bagong-bago, lato nakukuha sa ilog. Sariwang sariwa to mga katakaw. Sariwang sariwa, kakakuha ko lang nito dito sa ilog.
Hindi ko kayo pinipilit na maniwala sa akin.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako, nabalot ng pag-asa ang puso.
O, di ba? Sa vlog ko, sila na din kumain.
Pa, ay daan raman ka. Mamayot na ka. Kay panggaon. Panggaon man ka mayot.
Ayoko,
有人。